Okay. Niligaw kami ng Waze. Doon kami pinapunta sa kabila. Ayan, oh. Paahon pa naman. <laughs> Mali pa. Ayun, ahonin namin. What? Pang ilang tulak na natin to?
Pangalawa pala.
Pangalawa pa lang pala.
Ay, pangatlo. Yung kanina pa doon.
Pangatlo. Mamasaya ito.
At ito na nga, good day na naman mga kapisil. At ngayon ay may bago na naman tayong adventure na pupuntahan. Ito ay ang BITUNGOL na matatagpuan sa NORZAGARAY, Bulacan. At meron tayong mga bagong kasama mga kapisil. Kaya let's go! At yung mga bago nating kasama mga kapisil ay talagang mga kabataan. At sabik pa talaga sa paghataw. Kaya let's go!
Shout out. Oh, shout out daw.
Shoutout sa nanay ko, tumakas na ako eh. Happy New Year, ma.
Happy New Year daw. Okay. <laughs> Okay, Barangay Gumaok.
At yun na nga, si Master Soy Soy. Siya ay talagang malakas at talagang humahataw. Siya ay nakasama ko na sa Tukadon, Kabayunan at marami pang iba. At ayun na nga mga kapisil, at rumatrat na sila. At ang lalakas talaga nila, naiwan na kaming dalawa.
Okay, nandun na sila. Ayan, oh. Kami dalawa. Malalakas ang pahinga. Nakakapagod. Oo, oh, lalakas sila. Ano ba yun? Mga sabik pa. Okay, tuloy na kami.
At sa madaling salita, kahit naiwan kami, tutuloy pa rin kami. Dahil alam namin na maghihintay ang mga iyon.
Sana all.
Pero sandali, mukhang may natatanaw ako sa bandaron. May nagtutulak. Tingnan natin kung ano nangyari mga kapisil. At syempre, nagtulak din tayo para makausap siya. At baka sakaling makatulong tayo sa kapwa siklista.
Tayo punta.
Parang palay ko.
Ah, kamang palay. Ayo.
Siraan ako.
Anong sira?
Bagong bili lang kasi.
Headset?
Gumanon.
Ay, oo nga.
Kaya ako nasemplang.
Wala kang manghigpit.
Wala akong pang-higpit.
Ah, sige. Ay, ano ba, Allerins lang yan?
Ha?
Allerins?
Hindi ko alam. Bagong bili.
Alam ko, ito lang mahigpit yan, ito. Yan ang higpitan yan eh.
Gumaganon din eh.
Ah, yan, higpitan lahat yan. Kaya, ako lang kung try natin. Ay.
At buti na lang at dala ko yung aking tools. Madalas kasi umaasa ako sa mga kasama ko pagdating sa tools. May dahilan pala kung bakit dala ko to.
Remember that. Put it in your mind.
Ayan, okay, okay, okay. Okay, thank you. Ano pangalan niyo? Andre, okay. Okay. <laughs> Asan sila? Hindi ko nakita. Okay. Ah. Sige. Salamat. Ingat, ingat, ingat na.
At pagkatapos ng mga nangyari ay hanapin na namin ang aming mga kasama. Malamang naghihintay sa taas. At narito na kami mga kapisil sa Star Mall. At tingnan natin baka naghihintay sila rito. At wala rito. Saan kaya sila?
Ito na nga, 10 kilometers na lang. Nandito kami sa ano, Star Mall. At nahiwalay yung mga mabibilis. Naiwan kami dito. Yung isang kasama ko. Ayan. At hindi sila nakapaghintay. <laughs> Talagang masabik. Ayan, 10 kilometers na lang. Malapit lang naman. Dito kami dumaan sa kay PN Road.
Okay. Yan yung kasama ko isa. O, yan o. At naiwan kami. Talagang binibigyan na namin sila. Okay. Let's go.
At syempre dahil dito kami dumaan sa Kaypian Road ay madadaanan namin ang AR. Picture muna.
Ayan. Oh, dito kami ngayon sa AR, oh. Oh. Ha? At sila na... Nauna na sila kasi mahihina sila. <laughs> Oh, kaya alam nila kaya namin habulin yan mga yun. Kaya dandaan lang kami. Oh, nandito kami ngayon. Lampas ng konti sa AR. At mula rito, meron na lang 7.8 kilometers. Ayan, oh. Oh, pangalan mo?
Denmark J. Acebar po.
Ha?
Denmark J. Acebar.
Ah, okay.
Country name yung ano po.
Ayun. Oh, dito tayo pinapadaan. Bali, 7 kilometers na lang. Tara. Una, una, una. Ha? <laughs> Ayaw mo na magdala. Dito na tayo, dito na tayo.
Ayaw na sila sasama yan.
Oh.
At syempre dahil dito kami dumaan ay madadaanan namin ang
Ayun. Ayan, ito kasama ko. At nandito kami sa harapan ng San Jose Municipal Hall. At syempre, ito yung binalik natin dati na nasa likod niyan yung Esplanade. Okay, tara, let's go. Esplanade, ayan.
At napagod kami sa dami ng ahonan.
Dito kami sa kanto ngayon, eh, no? Kanto ng... Anong kanto to? Anong kanto to?
Hindi ko pa alam eh.
<laughs> Okay, 4 kilometers na lang. Sa ibang daan pala sila dumaan. Hindi sila dito sa Kaybiang. Oo. Para papunta Bitbit sila. Eh, Bitbit. Ayun siya, oh. Okay, let's go na, eh.
At syempre dahil dito kami dumaan ay madadaanan din namin ang Adventure Resort.
Kabila sila dumaan. Nandito na kami sa Barangay Tigme, sa may Tigbe, sa may Adventure Resort. Yan. At 3.3 kilometers na. Ayan, oh, dito kami ngayon sa ano? Sa Tigbe. BITUNGOL Road. BITUNGOL na pala to, pero ano, ayun, meron kami mga kaibigan yan. Oh. Dami nila. <laughs>
At nagpatuloy kami at napakaraming ahon dito. At binalikan ko yung kasama ko dahil napahinto siya. At ayun na siya.
Okay, huwag pilitin. <laughs> Ah, gusto mo tulak? Tulak na tayo. Tara, tara, tulak na tayo. <laughs> Ah. Kaya nga eh. Okay, ito kami ngayon, no? Malalakas. Ayan na, oh. Tulak muna kami. Daming pahon. Ha?
Pag-uwi, marami pa.
Ah, papauwi, marami pa raw.
What?
Pahon.
<laughs> Las paganda. Ay, so. Kaya-kaya. Malalakas kami. Saan na kaya yung tatlo? Eh kami, nagpapalakas din kami.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Lakas muna, mahina pa kami.
Oo. Ayan, oh. Pero nasa ano tayo? Sige, isang kilometro na lang. Isang kilometro na lang. 1 kilometer. Ha?
Babay na, bye na.
Oh, sige, sige, dali.
A few moments later.
Okay. What? Niligaw kami ng Waze. Doon kami pinapunta sa kabila. Ayan, oh.
Hindi nga!
Ahon pa naman. Mali pa. Ayun, ahonin namin. Pang ilang tulak na natin to?
Pangalawa pa lang.
Pangalawa pa lang pala.
Ay, pangatlo. Yung kanina pa doon.
Pangatlo. Pamasaya ito. Ayun, oh, first time niya, pero talagang masaya masaya sa adventure na to.
6 hours later.
At napahinto kami rito dahil sa ganda ng tanawin.
Last pag uwi, di na makakain ng New Year.
<laughs> Pag uwi, di na makain ng New Year. At aahonin pa namin yan, oh. Okay, let's
At konting-konti na lang at nandun na talaga kami. Ang kunat ng ahon pero natatanaw na namin sila. Konting tiis na lang. At ito na nga at malapit na ang view deck ng Bitungol. At bago ang lahat, konting kaalaman lang mga kapisil. Saan nga ba nakuha ang pangalang Bitungol ng barangay na ito? At nang nag-search ako ng Google, ito ang nakita ko. Ang bitungol pala ay isang uri ng maliliit na prutas na karaniwang berde, pula o itim kapag hinog. At ito ay matatagpuan sa mga halaman o puno at maaaring kainin ng hilaw o gamitin sa pagluluto. At ito ay tumatamis kapag iyong lalamugin katulad nito. Nakakain na ba kayo nito? At bukod sa bitungol at cereales, ano pa ang tawag sa inyo nito sa probinsya nyo? Comment down below. Salamat po.
Ano nangyari? <laughs>
Kaya may mababa tayo ng bata ya.
Oo, oh, dapat nandito. Oo. Oh. Ha?
Umikot pa sila. Ay, baba pa kami ng bata eh.
Ah.
Baba pa talaga kami sa pababa.
Asa kayo ba? Dumiretso?
Diretso kami sa Star Mall.
Ah, Star Mall. Dito kami sa Kaypian.
Sabi sa'yo, mali tayo.
Oo. Oh. Kaya inisip ko, saan ka Kaypian kaya yun? Sa ano? Oo.
Mas wala tayo gamit.
At dahil nandito na kami, enjoy na namin ang view at magpicture.
At bukod sa mga views, ay meron din kayong mabibilhan ng mga pagkain dito para mapag-relax. So yeah.
Umabot si Lolo, no?
Kaya hanggang dito na lang mga kapisil. Mula rito sa BITUNGOL, NORZAGARAY, Bulacan, ito ang Kapisil TV.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.